Plano ko ipapasok ko lang sa
Pa-print mo, Jeff.
Hindi, naka-video to pare.
Sabi, ang siya, si Chabi. Pagdating, sorry.
Hindi mo, lagay ko to sa YouTube.
Oo, lagay mo na.
I'm sorry.
Lalagay ko to sa YouTube, bukas na bukas lang din.
Pag-akit ko, pag-akit ko. Binuksan ako ng pinto.
Nga nga.
Parang problema mo sa akin.
Pero Si Chubby, mabait yun.
Sa bistro, tol. May may tuloy sa akin yun eh. Yun yung pagbukas ng pinto.
Oh, pare, yung sayaw nyo. Yung sayaw ng Siya Smart.
Pinakasando lang ako.
Yung sa ano, hindi, yung sa Gen Meets, pare, nasa, nasa YouTube kaya yun.
Ba't ako si Chubby, sorry. Hindi nga ano nga Chubby.
Gen Meets Smart. Nasa Friendster ko, tignan nyo, nilagay ko sa YouTube.
Nasa YouTube din.
Oo.
Ano ba, pre?
Boyfriend yata ni Marcel si Chabi.
Tignan natin mga pressure, pressure Ay, hindi ko alam yung Chubby yun.
Boyfriend ni Marcel si Chabi.
Sinabi ko sa kanya.
Basta sabihin ko, puro maliliit ah.
Ano yung inaasikaso? Ang dami yung inaasikaso, dami yung appointment, pre.
Friendster.
Friendster mo ito, mga batang.
May asawa ka na kasi.
Sawa. Sawa ka na.
So, malamok ba?
Sawa.
Marcel, matulog ka muna.
Ay, may asawa ka ba? Hindi ba ibalik ka naman? May anak ka lang.
Anak ako. Hindi ako sa'yo.
If you just realize what I just realized.
Gara.
Gara. Yung gara.
Pare, pare yung busal pare. Pare.
Rusto. Basta, yaw that.
Kaya nga tuloy. Dati nga pinawi ko na.
Sabi ano, kami dito ka, tol. Bakit ito muli? Sa'yo, tol. Pressure mo.
Ha?
Tol, meron ka dyan pag sahod.
Hindi pa talaga mata mo.
Palod.
Ako pare, pressure ko. W W W Bakit?
Yung ano, pare. Kung mag-asawa tayo, pag tayo.
Pare, pressure ko. W W
Diyosa.
Paalala mo again.
Huwag na, parang meron ka.
Ito, siya.
Alam mo yung binata ko, pare, meron ako.
Step, ano, May jet pa
Wala na rin.
Wala siya yung tumagay.
W W dot
Kanino Jason?
Hindi ako isa. Hindi ako alam mo.
Bang ba?
Bangbos ang puto.
Katol. Intenso ko.
Ang dami mong alam.
Sino sino ano? Ay, yun.
YouTube dot com.
Nakaprogram kasi.
YouTube.
Tagay pa.
Alam mo ba yung tao pag may sakit? Di ba pag ang tao may sakit, gamot na lang nagpapagana? Ito, makina na nagpapagana rito eh.
Gago, battery oil.
Ah,
Sure?
Di ba pag boy?
Ah, Hmm?
One lighter.
Bakit akin no?
Mon, baka may lighter ka dyan. Lighter.
Girl, kinang inang bagsik.
Puro kwento
Ano naman? Tignan mo naman yung ano,
Tayo, dalawa na pare, one tayo.
Hottest girl.
One tayo.
Hindi, mangyayari din yun. Ayaw tamo yung wala akong pera eh.
Go.
Kahit, kahit wala akong pera.
Ito naman, hottest chick.
Basta one naman tayo.
Roderick Paula.
Mangyayari din yun.
Roderick
Hinahantay din namin yun.
Kung sino makawala.
Pre, pre, pre.
Hindi lang ang dyan.
Ang ginagawa na mo, Ron?
Pre, pre. Pre.
Pakipost mo rin, pare.
Pre. Oo nga, no.
Puro, puro.
Pre, di natin napansin. Uy, makinig kayo.
Fountain niya, pare.
Ayaw ba? Makinig kayo.
Oo.
Hindi natin na-realize no si Roderick Paulate.
Together forever and
Ang ready salute.
Roderick
ever.
Ba regalo niyo sa akin si Diyosa, tol?
Paulate.
Pare ko naman.
Diyosa, regalo.
Pare.
<laughs>
Yeah, yeah, pre. Dennis Quijano.
Dennis Kiano.
Wala akong kamukha eh.
<laughs>
Wala akong kamukha.
Ay, sorry, T V.
Gago, Dennis Padilla.
To, Maureen.
Ito, ito.
Maureen Larrazabal.
Ito, pare, Bogart.
What? Ayun yun eh.
<laughs> Maureen
Wala na yan po.
Bogart.
Larrazabal.
Kala ba Emilio?
Emilio Jacinto, pare.
Muri po.
Bayani ng Pilipinas.
Pan.
Saan, pare?
Mo.
Buhay.
Mo.
Nagtapos na Taylor.
Wala na ako. Ang tipid mo, parang hindi ko mahirapan.
Uy, Taylor pala yung Taylor naman yun eh.
Hindi ko tipid ang buhok mo, matigas ka. Basta ako ako si Maui
Hindi, okay lang. Ulit.
Nunod ka ba?
Taylor.
Forward mo nga sa Forward mo sa akin
O, di ba naman pagsalita ko, tawa siya, di ba?
Oh,
bukas
Okay eh, no?
bakit ikaw?
yun, ah.
Sige. Ang galing ng program, pare.
Ay, dalawa lang.
Tuwa-tuwa
Ano
Sa kanya, sa
ka.
ba nandun?
kanya lang bumibenta
Timing, pare, timing.
Nagkakain.
joke mo eh.
Ito, ito, pare,
Nagkakain
Huwag mo akong makalimutan, uy.
ito. Spell acknowledge.
Oh.
Tangina.
Oy, pre, pressure mo.
Oo.
Ano nakalagay?
Tit, tit, Bang.
Andiyan na, pare. Peralta.
Talaginto.
Talago bang.
Pressure, meron ka?
Couch Titirit.
Lagi na lang. Teka lang. Lagi na ba eh.
Ay, ma'am, yun, oh. Yun.
Yun, maya sa pangalan.
Tigil-tigilan niya. Tit, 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 tit.
Hirap ka lang sa loob. Siyempre,
Alam mo, tol, ako, ang dami ko nakasama ng tao mula
Run, run, run. Oo nga pala si Nick, si ano, si
Para ano?
yung dose anyos ako.
Martin biglang nawala, no?
Oo. Ang dami ko nakilala ng tao.
Bakit kaya? Siguro uso sa heroin yun.
May, may halaman bituka, may mabait, may talagang normal.
Oo. Hindi.
Ano yan?
Oo.
Hindi ko lang talaga, si Jollibee lang nakilala ganito eh.
Malamang.
Ang lupit, pare.
Malamang sa'yo.
<laughs>
Teka lang. Oh, ano muna?
Sensor.
Cute.
Ano paalam eh, no?
Kada tayo.
Sige, dahil mo na nakasamang tao, pare.
Hindi.
Boy, may pressure ka, boy.
Bigyan niya four.
Wala na, hindi na active yun. Gagawa nga ako, kaya nanghiram ako ano,
Oo, gago.
Boy.
Darth Vader.
Boy, kaya da.
Ano talo? Ang dami mo na nakasamang tao.
Ako, meron ako, pre.
Oo, iba-ibang uri ng tao.
Ross.
Ito talaga na, sa Jollibee lang natagpuan yung ganitong tao.
Meron ako, ayaw mo tanong. Ano yan?
Once in the blue moon,
Mid. Tanga, pre, sirahin mo ako sa loob.
more chamba.
Ah.
Chamba, pre. Alam mo yung chamba? Once in the blue moon lang yan, di ba, pre?
Kumbaga, February yan.
Sa'yo, avocado, men.
Oo. Oo nga, ano eh.
Avocado.
Teka lang, oh. Kunin ko pa yun sa kanya.
Tawag doon? Kaya nga. Kaya ako mabibigay.
Okay, yan.
Last day mo na mamaya, Jen.
Lupit, pre. Lupit.
Ayaw mo na?
Mamatay yan.
Kaya nga, eh, bye-bye.
Kasi mo ako.
Tangina, baka lusis yan, ah.
Ano, Robo?
Ay, paputok pa ako dyan.
Puputok-putok.
Bye-bye.
Puto, mukhang nagmotor na yung dalawa.
Pare
Hindi, sisave ko pa yung kanya.
Ito nga, sabi ko,
Eh,
Mala
sabi ko kay Nora, di nakakayanin yun.
Ay, mag-hotel sila. Gago, di aabot yung kasi malaki tiyan nun.
malayo pa yun.
Di aabot. Ano ba? Nun? Bakit hindi ka ng tiyan eh?
Alam mo ano ito?
Hindi.
Suso pa, suso. Makikita mo na sila, ano.
Alam mo kaya na kung nakita